Guys, ano yung regalo ni Mama? <laughs> Binilan ako ni Mama ng, ano tawag dyan, Ma? Ano tawag dyan? Oh, hindi mo alam, ano? Fortunata?
Fortunata.
Fortunata. Ito yung sikat na sikat sa TikTok ngayon. Ito din yung regalo niya sa akin. Bakit mo ako niregalon, Ma? For? For?
Business.
Oh, for business. Taray naman.
Yes.
Prosperity.
Yes.
Wealthy. Oh my God. Kakatapos ko lang mag-live. Actually, hindi pa naman tapos yung live namin. Uwi lang ako kasi I feel so tired. But I'm so happy kasi ang daming nag-check out. And guys, alam nyo ba na wala rin namang masama talaga na maniwala sa mga ganito. Kasi ang dami ko rin nakita sa TikTok na gumagamit ng ganito. And comment down below kung sino yung mga napaswerte ng statue na to. And comment nyo kung ano yung mga binigay niyang milagro at pagpapaswerte sa inyo. Medyo maldita lang siya, guys, kasi nakatalikod siya sa akin. Check. Ang ganda, parang trophy sa Miss World. Go.